300. 480 pala. Ayan o! Yung mga ano, pandikit meron ba?
Paglabas natin na.
Bukas pa yan? Bukas pa yan?
Oo, maghapon niya na ito.
Bili ng tsinelas. Ano tayo pagkain? Oo. Parang may uwi tayo paakyat. Bawal?
Huwag kang kain, kain muna. Ay, doon marami. Kain, pera mo.
Doon meron ba?
Oo, ayun. Kaya, umpisahan mo na mamaya. Tubig na, kaya kaya yan?
Nano?
Ito, pwede naman yun. Dali, mag-ano na tayo ng farm, ng poultry. Mangamoy eh.
Go there. Oh, no more pig. No more cow.
Pakit mo na kayo sa camera.
Wala gabid.
Hello, madlang people. Ayun ang TV. Mama cow, mama pig. Yes. Wow. Sheep. Yes. Sheep.
Magbilang ka muna para ikaw na maniwala. Ano kasi sabi-sabi, hindi ano yan eh. Pag hindi naka-step one. Hindi, sa entrance talaga.
Kita pig dead. Pig dead. Kita pig dead.
480, pababa, 480 pa rin. Pababa yun. Kung gusto mo naman, tumaas ka. Pwede.
Ayan na,
Oo nga.
Mga picture yan. Oh, Jay, Jay. Jay, Banger. Jay. Hawak, hawak mo yung sasakyan, Fred.
No.
Pa yan na ipo, ha? Wala pa yung step na sinasabi.
What's that?
Huh?
What thing? Coconut?
Yeah, coconut.
Coconut tree? There's so many. So many coconut.
Lawrence, pabineto.
Pag namatay ka na, tsaka ka na may lakad.
Ganda lang kaya tayo, Mati.
Ha?
Bababa na lang tayo, bababa.
Pag sumakay tayo, hanggang mamaya, kasali na yung bayaran.
Ah. Wala, suko na.
Suko. Di kaya yan.
Hindi ka tubig eh?
Here we are.
Kaluoy mo na, karon ka na ko.
Anong dadaan mo sa sasakyan? Ah, yun.
Dito na, Bi, dito ka na sa loob. Kaya? Abot sa taas? 430 steps?
Bakit?
Di, nagsakay kami pagbaba lang.
Ay, wala.
Kasi mas ano.
Saglit. Tita, coins muna, tita. Bigyan mo na coins. Maglalagay doon, oh.
Faster! Faster!
Faster!
You so bagal.
You're so bagal. Auntie Jonah, you're so bagal, no? Sino daw mabagal, Cray?
Mabagal.
Hurry up!
Hurry up! Oh, hurry up!
Oy, hurry up.
I am not winner, my friend too. You in the winner.
Hindi winner.
Halika na, Cray. Ito, bagay nyo. Bagay nyo.
Bagal nyo.
Bagay nyo.
Pamuna siya.
Congratulations.
Congratulations, Tuna, you made it.
<laughs> You! Congratulations!
Ay, nasa baba. Ay, sarap.
Tapos.
Papasok na tayo.
O, yung mata ninyo, ah, ready na. Kinikirak ko na kasi madilim yan. Els, Ray, come here.
Oh, come here.
Una, Jed. Oh, si Jed pa uwi. Kasi ikaw mag-picture, eh, maligo na.
Let's go, let's go.
Sige lang.
Ay, ang dilim.
Hayaan mo lang ang pathway. Yung may ilaw.
Hindi pwede mag-ilaw.
Ayun, oh, may ilaw na ako sa baba.
Ano yan? Para ako may green.
Oh.
Hawak tayo.
Para matry.
Nakatry ka ni oh, kita lang.
Hindi kayo madapa niyan. Dire-diretso lang. Sa gitna kayo, makita niyo gilid.
Oo.
Ay! Sabi ni Kinay,
Ay, tuwang-tuwa pa nga yung apo ko siguro. Dire-diretso, walang arms yun. Ray, come here. Els, dito. Ah, dito.
Dito na tayo.
Dito muna tayo.
Wow. Doon oh.
Pray muna si Pray.
Pray ka muna dyan, pray.
Pray. Tayo lang yan. Pray muna, pray. Picturean nyo. Sige. Mads, lapag lang muna. Picture kayo. Magdasal kayo para yayaman tayo.
Ako gusto ko talaga yumaman bago ako mamatay.
Yun na nga. Para makapag-travel.
Maranasan ko naman yung
Ha?
Money.
Bukas na natin kaya para sinsilyo.
wala ako nun.
Walang pira yan na lalagyan. Meron. Meron yan.
Meron. Tama nga, bro. Pangayo.
Money.
No!
Hoy, dali lang. Ang pisos-pisos lang.
Piso lang.
Piso lang.
May!
Ay, ba't yung iba? Ang liliit ng pera.
Oo, oh, sige lang, silang yayaman tayo.
Wish ka muna. Ayun na, tama na yung dalawa lang.
Wish.
Gitna ba? Ganyan.
Diyan ka na naka.
Sige, pagandahan mo kay Punay.
Mo, toys. Sabi ko din ginagawa, mag-wish ka, mo, toys.
<laughs> Puro more toys.
Hoy, huwag ka kumuha ng pera.
Pray, pray.
Ah, oh!
Chris, alis kayo dyan na dalawa. Alis kayo dyan dalawa.
Sabi niya, Jay.
Pray, come here.
Si Punay muna. Jay, picturean si Punay.
Shh, hindi na.
Ha?
Gulong na dyan.
Stop. Uy, ang banang go other way there.
Tapos,
No, just wait, baby.
Upo lang muna si Dahata.
Gisa, ilang beses ka na pumunta dito?
First time.
Ay, di magdasal ka. Para yumaman ka, gumaling.
Tapos, tapos,
Okay na.
Gumaling sa mga sakit.
di ako gatindag ano ko.
Oh. Pag first time, maganda talaga. Pero kung pag ilan mo na ako, Diyos ko. Nag-pray ka?
Oh, tingnan mo nga. Sa langit ka na.
nag-pray ako.
Natin. Ayun lang, ka na.
Pons, pauli ka. Pauli ka para ano? Videoan kita, dali. Huli tayo. Huli tayo.
Huli ka.
Oo, videoan kita.
Nak, hindi kayo wala ka dyan, mo makapiyot.
Maupo ka para hindi ka masilaw mamaya.
Nakasilaw ba?
Oo. Wait lang.
Wow!
Wait lang. Halika dito, dali.
Ayun nga sabi ni Krisha, iisa lang si Punay talaga. Kasi kung marami, paunahin mo sila. Apo, wag.
Pray dito.
Wow, ang ganda!
Si Angel, si Angel.
Ha?
Si Angel.
Wow.
Go. Hallelujah na.
Diyan ikaw tindoga.
Pray, hallelujah na. Pray, na.
Picture ikaw. Diyan to bang? Diyan to bang na? Diyan lang.
Picturean ka muna.
Bata, oh, dire-dire.
Tingin, Pons.
Dali, awa kayo mo.
Pwede magpa-shot.
Nak, saglit nak. Ne.
<laughs> Dito ka muna natin, mabibilad ka. Dalawa po.
Uy!
Hindi na makikita niyo ba? Yan naman ano?
Yan, halika, huwag ka dyan
Nak, diyan ka na ko.
Makikita mo ba nila?
Si Punay, ano na din yung mga sa picture, ha?
Oo.
Kanino ba yung bag mo?
Thank you po.
Pangit yan tingnan eh, nakakasira.
Pag nakabag,
Nakakasira yan ang picture yan, kahit marami yung pera.
1, 2, 3.
wala yung pera.
Hanggang dito mamaya mag-ano ka, Pons, maglakad ka, tapos videoan kita punta doon, ha?
Isa pa. 1, 2, 3.
Hanggang doon, kahit na hindi nakaharap.
Oo. Oo.
Oo, basta bahala ka na dyan.
Sino?
Kayo po, marunong po ba kayo?
Sakit sa mata.
May kasama
Ay, sige lang. Huwag na.
Hindi lang, marami kami.
Oo. Okay. Init.
Akyat na tayo?
I want to go there.
Dali lang, hindi ko kaya. <laughs> Kasilaw-silaw.
Salamin ka, wala kang salamin?
Wala.
Bigyan kita ng salamin. Pairamin lang to ah, hindi yan.
<laughs> Kaya pag tinanong mo ako, may salamin ako. Naku, lahat ng arte ni Maris binilihan ako sa Shein. Ayun ma, hindi ko nakita yung mga damit na binili ko. Naku, ang init-init. Nagdadamit pa ng ganda oh.
Ganun. Kahit tawag.
Puting-puti talaga.
Mapicturean muna kita, maya na yung ano. Tayo ka muna doon.
Saan?
Mamaya na yung video.
Paunahin mo na sila muna.
Dali lang. Yung picture. Ay! Bata ko.
Akin na.
Ang bata.
Ang likot kasi, hindi yung pinamli tubig ni Craig.
Diyan ka muna tayo. Videoan kita.
Sabi ni Maris, sino picture sa'yo? Si Jane. <laughs>
Videoan kita, dali.
Game nga, video.
Dumiyad ka, wa.
Wait lang, hanggang dito ka dali.
Mamaya na. Lalakad. Ay, may marami pa tao. Dapat na sinadya ito, gano'n.
Oo. Sige na, lakad na. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang.
Dito lang to sa inyo? Sa ibang lugar wala?
Wala.
Wala.
1, 2, 3, go.
Hindi naliligo?
Abo, wag na, wag na.
Diretso, diretso. Dito yung daanan, Craig.
Tara, tara na, tara.
Ang tubigan da ko. Ako tabit-bitan tubig.
Tagdan hindi.
Bit-bitan tubig. Ha?
Ako lang.
Ah, mahawa kaya. Slide ka muga.
Mas slide kayo, hawak.
Lawrence, mas-slide ka. Uy!
Hoy, Jen! El, hawakan mo yan siya.
Ayaw nga magpaawa kay
Kaya?
Nakakadulas kaya.
Imo, taton. Wow.
Para kukunin na ako ni Papa Ga. <laughs>
Babalik tayo doon sa bundok mamaya.
Mads, yung bimpo sa likod mo, tanggalin mo.
Dali.
Para padipahin mo si Juna.
Kainit, di siya.
Yung walang kasama, Jade.
Slide ka.
Alisin mo nga walang kasama, sir.
Ganyan? Ah!
Isa yung walang kasama.
Ah, ulit ah.
Solo naga.
Wala, nakatakot, may hallelujah pang tugtog. <laughs> Parang kukunin ka na talaga ni God.
Di, balik tayo doon mamaya, oh.
Ha?
Balik tayo sa mundo. Huwag muna langit. Masarap pa sa mundo. Kaya mo munang langit na yan.
Dito ulit, oh.
Tita Jo, dyan ka, oh. Nak, dyan ka na ka. Lawrence.
Ganun, ganun muna.
Diyan kayo.
Ganun, ganun kayo. Ganun lang kita.
Yun, da, magis Mama Mals.
Wawa. Wawa,
Anong ano?
Apoy, nakangato kayo,
Hindi, uwi tayo.
Bakit? Hindi makita to.
Ano ang cellphone mo?
Ah, nagpatoy. Takan eh, takan. Malamis dito. May kanto yan sa katag. May dito yun. Nagpicture ka.
Siyempre, gusto mo mati ng 4 hours na lang.
Ay, hindi! Yes! Ah, picture mo na si Jonah. Bakit? Kinuha na niya. Hindi na dinala yun. Picture ka doon, ah.
Picture ka doon, kaya mo yan si Craig.
Dito na ako init.
Diyan in Mads, ah. Dasal ka dyan sa gitna, ah. Els, picturean mo si Maring Jonah. Ma, dyan, dito, dyan.
Di, maya na ang init.
Ay, mag-picture kayo magnanay. Samantalahin niyo.
Tapos ron.
Uy, ang init.
Ako malagi na picturean mo, ikaw wala
Sige lang.
Ikaw din daw.
Mads, huwag ka dyan umupo.
Ay, Bawal ba?
Bawal yan. Bawal, bawal.
Jane, picturean ko, Jane.
Dali, ito kita. Paano ron?
Ayan. O, apir ka doon, apir.
Doon, doon.
Ikaw mo yung mga angel. Wait, no.
Wait, no. Uy, bawal talaga ito, boy. Tayo, tayo, tayo. Magabag tayo.
Uy, Madi, para ako nasa langit.
Babalik tayo mamaya sa mundo, huwag kang mag-alala.
Dito lang yan sa taas.
Magsawa ka muna.
Sige, patingin.
May mga kahoy.
Back to the world na tayo. Back to the mundo.
Pangapat dito, magiging to. Kung tutusin ko pumunta sana sila, sila na lang pumunta. Kasi,
Kapira rin balik-balik ka.
Ay, post pa ako, Els. Doon ako sa mundo.
Doon kami sa <laughs> langit.
Sana dito si Juna para makuha yung background natin.
Kayo na? Napicturean kayo na?
Gray, sit down muna tayo. Picture, picture na naman.
Sa phone.
Sa phone. Sa phone.
Alam mo yung ginagamit ni Tita mo, Jade, ang cellphone.
Harap!
Hindi mo dinala tablet.
Sunglass?
Oo.
Oo, ba't
kasi di mo sinusuot?
Kasi minsan, pag ganun ako, minsan kahit nakadilat ako, nakapikit ako.
Ay, hindi mo yan kasi ang
One, two, three. Isa pa. One more.
Wala mo na, ano na, natataya, kalima na.
Oh, smile.
Sabihin ito, purgatorio.
Ah, yan dyan, oh, papasok. Hanggang makarating ng langit.
Mimi.
Isipan ni Karen.
Ako nga niya lumalapit eh.
Kaya nga. Ay!
Mabilis.
Mm.